Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Alam nyo ba na sa kasalukuyan, mayroong malawakang pagkalat ng influenza o trangkaso sa iba't ibang panig ng Pilipinas? Ayon sa Department of Health, libo-libong kaso na ang naitala sa buong bansa at patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagkakasakit. Oo, mga kaibigan, ang influenza ay hindi ordinaryong sipon o ubo lamang yan. Ito ay isang seryosong respiratory illness na maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon, lalo na sa mga bata, matatanda, at mga may mahinang immune system. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 napakahalagang hakbang na dapat gawin upang makaiwas sa influenza at protektahan ang inyong sarili at pamilya laban sa sakit na ito. Ang mga tips na ito ay base sa mga rekomendasyon ng DOH at World Health Organization, kaya siguradong epektibo at subok na. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat tip na ito ay maaaring magligtas ng buhay at magbigay ng kaligtasan sa inyong buong pamilya.
Panguna sa ating listahan, magpabakuna laban sa influenza taon-taon. Ang pinaka-epektibong paraan upang makaiwas sa influenza ay ang pagpapabakuna laban dito. Ang influenza vaccine ay dapat inuulit taon-taon dahil ang virus ay nagmumutate o nagbabago bawat taon. Ang bakuna nito ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga pinakakaraniwang strain ng influenza virus na inaasahang magiging aktibo sa isang partikular na taon. Ayon sa mga eksperto, ang pagpapabakuna ay nagbibigay ng 40% hanggang 60% na proteksyon laban sa influenza. Mas mainam na magpabakuna bago magsimulang kumalat ang influenza season na karaniwang nagsisimula sa buwan ng Hulyo at tumatagal hanggang Pebrero. Ang bakuna ay available sa mga health centers, pribadong ospital at klinik sa buong bansa. Libre ito para sa mga senior citizen, buntis at mga batang may edad 6 na buwan hanggang 5 taong gulang. Huwag mag-alala sa side effects. Ang mga ito ay karaniwang mild lamang tulad ng pamamaga sa injection site o bahagyang lagnat.
Pangalawa sa ating listahan, maghugas ng kamay ng madalas at tama. Ang tamang paghuhugas ng kamay ay isa sa pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng influenza virus. Ugaliing maghugas ng kamay gamit ang sabon at maligamgam na tubig sa loob ng hindi bababa sa 20 segundo. Dapat gawin ito lalo na pagkatapos bumahing, umubo, gumamit ng banyo at bago kumain. Kung walang available na sabon at tubig, maaaring gumamit ng alcohol-based hand sanitizer na may hindi bababa sa 60% alcohol content. Siguraduhing linisin ang lahat ng parte ng kamay, kabilang ang mga palad, likod ng kamay, pagitan ng mga daliri at ilalim ng mga kuko.
Ang influenza virus ay maaaring mabuhay sa mga surfaces ng 24 na oras o higit pa, kaya mahalaga ang regular na paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang pagkahawa. Turuan din ang mga bata ng tamang paraan ng paghuhugas ng kamay upang masiguro ang kanilang kaligtasan.
Pangatlo sa ating listahan, takpan ang bibig at ilong kapag uubo o babahing. Palaging takpan ang iyong bibig at ilong kapag uubo o babahing. Mas mainam na gumamit ng tissue paper at itapon ito kaagad sa basurahan pagkatapos gamitin. Kung walang tissue, gamitin ang iyong siko o manggas ng damit imbes na iyong mga kamay. Ang pagtakip sa ubo at bahing ay nakakapigil sa pagkalat ng mga droplets na naglalaman ng influenza virus. Ang mga droplet na ito ay maaaring maglakbay hanggang 6 na talampakan at manatili sa hangin ng ilang minuto na maaaring makahawa sa ibang tao. Pagkatapos bumahing o umubo, hugasan agad ang mga kamay upang maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo. Maaari ring gumamit ng face mask lalo na kung ikaw ay may sintomas ng trangkaso o kung nasa mataong lugar. Ang pagsusuot ng face mask ay hindi lamang makakaprotekta sa iyo, kundi pati na rin sa ibang tao.
Pang-apat sa ating listahan, umiwas sa mga mataong lugar at mass gatherings. Sa panahon ng influenza outbreak, mas mainam na umiwas sa mga mataong lugar tulad ng mga mall, palengke, sinehan at mga public transportation kung maaari. Ang mga closed spaces na may maraming tao ay madaling magpalaganap ng influenza virus. Kung kailangang pumunta sa mga lugar na ito, siguraduhin naka-face mask at may dala ng alcohol o hand sanitizer. Iwasan din ang pakikipagkamay, pagyakap o paghalik bilang pagbati. Mas mainam na gumamit ng alternative greetings tulad ng wave o nod. Kung ikaw ay may sintomas ng trangkaso, manatili na lamang sa bahay upang hindi makahawa ng iba. Ang social distancing ay isang epektibong paraan upang mabawasan ang transmission ng virus. Limitahan ang pakikisalamuha sa mga taong may sintomas ng respiratory illness.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin, baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, panatilihing malakas ang resistensya sa pamamagitan ng balanseng pagkain. Ang malakas na immune system ang pinakamahusay na depensa laban sa influenza virus. Kumain ng balanse at masustansyang pagkain na mayaman sa bitamina at mineral. Siguraduhin kasama sa iyong dieta ang mga prutas at gulay na mayaman sa vitamin C tulad ng dalandan, kalamansi, bayabas at broccoli.
Ang vitamin C ay nakakapagpalakas ng immune system at nakakapagpabilis ng paggaling mula sa mga impeksyon. Kumain din ng mga pagkaing mayaman sa zinc tulad ng karne, mani at beans. Uminom ng maraming tubig upang manatiling hydrated at ma-flush out ang mga toxin sa katawan. Iwasan ang mga processed foods at matatamis na pagkain na maaaring magpahina ng immune system. Ang sapat na nutrisyon ay makakapagbigay sa iyong katawan ng lakas upang labanan ang anumang impeksyon.
Pang-anim sa ating listahan, magpahinga ng sapat at iwasan ang sobrang pagkapagod. Ang sapat na pahinga at tulog ay mahalaga para sa malakas na immune system. Ang mga adulto ay nangangailangan ng 7 to 8 oras ng tulog gabi-gabi, samantalang ang mga bata ay nangangailangan ng 9 to 12 hours depende sa kanilang edad. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapahina ng immune system at nagpapataas ng panganib na magkasakit. Iwasan ang sobrang pagkapagod at stress dahil ang mga ito ay nagpapababa ng resistensya. Maglaan ng oras para magpahinga at mag-relax. Ang regular na ehersisyo ay nakakapagpalakas din ng immune system, ngunit iwasan ang sobrang pag-eehersisyo lalo na kung may sintomas ng trangkaso. Ang moderate exercise tulad ng paglalakad o pagbibike ng 30 minutes araw-araw ay sapat na upang mapanatiling malusog ang katawan.
Pangpito, magdisimpekta ng mga gamit at surfaces sa bahay. Regular na maglinis at magdisimpekta ng mga surfaces na madalas hawakan tulad ng doorknobs, light switches, countertops at cellphones. Ang influenza virus ay maaaring mabuhay sa mga surfaces ng 24 hanggang 48 hours. Gumamit ng household disinfectants o diluted bleach solution upang patayin ang virus. Linisin din ang mga kortina, unan at kumot ng regular. Magpakalat ng sariwang hangin sa bahay sa pamamagitan ng pagbukas ng mga bintana upang maalis ang anumang virus na nasa hangin. Kung may kasama sa bahay na may trangkaso, ibukod ang kanyang mga gamit tulad ng kubyertos, baso at tuwalya upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Ang regular na paglilinis ay makakapigil sa pagkalat ng virus sa loob ng inyong tahanan.
Pangwalo sa ating listahan, uminom ng maraming tubig at maligamgam na inumin. Ang pag-inom ng maraming tubig at maligamgam na inumin ay nakakatulong sa katawan na labanan ang impeksyon. Ang tubig ay nakakapag-flush out ng toxins at nakakapagpadali ng pagdaloy ng mucus. Ang maligamgam na sabaw ng manok o tinola ay nakakapagbigay ng ginhawa sa lalamunan at nakakapagpalakas ng katawan. Ang mga herbal tea na may honey at lemon ay nakakapagpakalma ng namamagang lalamunan at nakakapagbigay ng bitamina. Iwasan ang mga inumin may caffeine at alcohol dahil ang mga ito ay nakaka-dehydrate at nakakapagpahina ng immune system.
Ang sapat na hydration ay mahalaga upang manatiling malusog ang respiratory system at maiwasan ang mga komplikasyon ng trangkaso.
Pangsyam sa ating listahan, kumonsulta agad sa doktor kapag may naramdamang sintomas. Kung ikaw o ang iyong pamilya ay may nararamdamang sintomas ng influenza tulad ng mataas na lagnat, ubo, sipon, sakit ng lalamunan, pananakit ng katawan at pagkapagod, kumonsulta agad sa doktor. Huwag mag-self-medicate, lalo na kung ang sintomas ay malubha o tumatagal ng higit sa 3 araw. Ang maagang paggamot ay nakakapagbilis ng paggaling at nakakapigil sa mga komplikasyon. Sundin ang payo ng doktor at uminom ng gamot ayon sa reseta. Kung may reseta ng antiviral drugs tulad ng oseltamivir, inumin ito sa loob ng 48 oras pagkatapos magsimula ang sintomas para mas epektibo. Ang tamang medikal na atensyon ay makakaligtas ng buhay, lalo na para sa mga high-risk individuals.
At ang pangsampu sa ating listahan, manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may sintomas ng influenza, manatili sa bahay at magpahinga ng hindi bababa sa 24 oras pagkatapos mawala ang lagnat nang hindi gumagamit ng fever-reducing medicine. Ang pagpasok sa trabaho o pag-aaral kahit may sakit ay maaaring makahawa ng iba at magpalala ng iyong kalagayan. Gumamit ng hiwalay na kwarto at banyo kung maaari upang maiwasan ang pagkalat ng virus sa pamilya. Takpan ang iyong bibig at ilong kapag uubo o babahing at maghugas ng kamay pagkatapos. Ang pag-i-isolate sa sarili ay isang responsableng gawain upang protektahan ang iyong komunidad laban sa pagkalat ng influenza. Sundin ang isolation guidelines ng DOH upang maging ligtas ang lahat.
Mga kaalaman na hinog, ang influenza ay isang seryosong sakit na hindi dapat ipagwalang bahala. Sa pamamagitan ng pagiging responsable at pagiging makaagap, maiiwasan natin ang pagkalat ng sakit na ito. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang maging gabay nila sa pag-iwas sa influenza. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan, pangalagaan natin ito ng mabuti. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.